Kuya Badong, pwede tayo maglaro?
Ano yun?
Laro tayo ng Pinoy Henyo, yung sa TV.
Paano yun?
Basta ganito lang yun. Basta magpapahulaan kang word, tapos ano, sa ulo, yung may word sa ulo, alam mo na.
Ah. Tanga na, pang mahirap yun ah.
Mahirap pa rin <laughs> naman ah. Okay na okay yun, mahirap naman tayo eh.
Sige, sige, sige.
Ano, laro na tayo?
Sige, sige.
Sige. Ayan na, ang aking magic. <laughs> Magic kamay. Ang henyo word.
Ano labas?
<laughs> Yan.
Game na? Ilang minute?
Wait lang. 3 minutes yan, di ba?
Ah.
Game. 1, 2, 3.
Tao?
Hindi.
Bagay.
Oo.
Ginagamit ng tao.
Oo.
Hadouken.
<laughs> Hindi.
Atom.
Hindi.
Boomerang.
Hindi.
Kasalukuyan.
Hindi.
Nakaraan.
Hindi.
Kawali.
Hindi.
Takore.
Hindi.
Tangina, ang hirap pala nito.
Kaya nga mahirap eh, pag mahirap.
Time machine.
Hindi.
Doorknob.
Hindi.
Super Science.
Hindi.
Goku.
Hindi.
Piccolo. Tuwing New Year, nakikita.
Hindi. Pwede.
Pwede iregalo.
Hindi.
Ginagamit sa regalo.
Pwede.
Jampong.
<laughs> Hindi.
<laughs> Kortina.
Hindi.
Madalas nakikita tuwing Sabado.
Hindi.
Ano ba? Kutsara.
Hindi.
Tinidor.
Hindi.
Abrelata.
Hindi.
Wow ulam.
Hindi.
Ay, ang hirap na ito ah. Dinidivide sa 3.
Hindi. Pwede ba yung bagay?
Scarf.
Hindi.
Jacket.
Hindi.
Nakikita sa banyo.
Hindi.
Tangina, ang hirap.
Maubos na oras mo.
Kalapate.
Hindi.
Bisikleta.
Hindi.
Pungsoy.
Hindi.
Bagwa.
Hindi.
Sombrero.
Hindi.
Makikita saan? Makikita sa Baguio? Sa ano?
Hindi.
Ano ba?
<laughs>
Tapos ang oras.
Teka lang. Motor, manobela.
<laughs> Hindi.
Pedicab.
Hindi. Gagamit ka lifeline. Another 1 minute.
Lifeline, lifeline. Clue, clue.
Okay. Blue? Madikit siya.
Kulangot.
<laughs> Hindi.
Ano ba? Madikit. Babae.
Hindi.
Pokpok.
Hindi. Bagay. Bagay po, bagay.
Shampoo.
Hindi.
Nuclear reaction.
Hindi.
Nuclear bomb.
Hindi.
Nakikita sa USA.
Hindi.
Jersey.
Hindi.
Pacifier.
Hindi.
Dede.
Hindi.
Sapatos.
Hindi.
Malapit na sa sapatos.
Hindi.
Tsinelas.
Hindi.
Madikit.
Pwede.
Sperm.
<laughs> Hindi.
<laughs> Kulangot nga.
Hindi.
Magnet.
Hindi.
Chika babes.
Hindi. Ano ba to? Kuya Badong?
Tama na, ano ba to? Buka lang ina. Scotch tape lang pala, hayop. Walang kwenta.
Natalo ka.